Good morning, guys! Nandito ako sa apartment na apartment. Puti. Kulay puti ang mga apartment dito, guys. Doon sa amin kulay brown. Ito, galing ako doon sa kaibigan ko. Nag, ano ako, pumunta ako. Dito yung mga swimming pool nila, guys. Yan. Ito yung mga apartment. Parang, para bang ano, laruan lang guys. So, ang liliit ng apartment dito. Pero bawat apartment dito, dalawa, tat, dalawang kwarto, iba, tatlo, tatluhan, dalawahan, ganun. Ito yung swimming pool nila guys, oh. Yan. Dito na may mga Pepsi nila. Oh. Pepsi. Yan. Canteen. Nakita nyo guys. Oh. Tapos, dito naman yung kabi, kapitbahay. Marami. Dito yung mga laundryhan doon, mga laundryhan. Tapos, dito yung mga apartment nila. Yan. Nakikita nyo guys, ito yung daanan. Dito yung daanan namin. Hmm. Ito yung palabas gate, guys. Ayan. Ayan. Ito yung mga palabas na gate. Mainit dito. Kaya pumunta ako maaga dito sa kaibigan ko, guys. Sobra init. Kaya ayoko na lumabas. Maka, ano, delikado. Sobra init. Tignan nyo guys. Dito ako nanggaling. Ayan. Doon naman sa kabila guys. Up, ganito rin. Apartment din. Isa lang ang, isa lang ang branch nila. Marami silang branch guys eh. Ayan. Oh. Marami silang branch. Oo. Ayan guys. Kita nyo naman guys. <laughs> Tiningnan ko yung mga ano nila. Oo. Okay guys, thank you so much. Ayan, yung, ayan ang branch nila. Oh, masyadong. Ayan, isa lang lugar nila. Yun, tatawid ka lang guys. Okay naman sa kanya. Okay guys, thank you so much sa lahat. Sana uh, marami pa kayo sa akin makikitang ganap. At good morning sa inyo. Uh, good evening. At mga kumare, salamat. God bless. Sana mag-subscribe um, na kayo at sa susunod at marami kayong kikita sa akin gan. See you. Bye!